Hello guys. Ito na naman ngayon. Umpisa na naman sa kutsitsa ng tubo. Kaya tubo na naman tayo, guys. Hindi na naman tayo mais. Yan. Ang paggapas ng tubo. <laughs> Bay lang. Bigyan tayo ni Mita.
Lab-on ta bala ang man-og, oh. Ngisi man dakol.
Wala gid. Hi guys! <laughs> Sige lang guys, ganyan talaga yung tubo. May balagon. Ito na naman. Panibagong hanapbuhay na naman 'to. Here we go naman kita sa tubo. So, tapos na naman tayo sa mais at saka palay. Tubo na naman tayo, guys. Ganito ang life sa bukid, sa probinsya. Ito ang mga hanapbuhay. Ang hanapbuhay sa probinsya, paggapas ng tubo, paggapas ng mais, paggapas ng gapas o ani ng palay. Ibang ano pala 'to sa taas, hindi pala parehas. Ang sa baba, ibang klaseng ano.
Ang nabiliban ni Tatay Tony noon magkwan, maggapas daw. Si ano, yung taga Santo Niño. Magtapas ng tubo. Yung matanda ba? Si Daniel.
Lagba-lagba kamot niya.
Grabe daw pahakupon to sang ano ya.
Taas nga daan.
Halimbawa, anuhin niya na daw ang ano, tapos subungon niya na, hakop niya sa nakuno, grabe ya. Sa kadasigon kuno nga maggapas ng tubo. Ito sa hanga eh. Wala ko sinya sing nakakita, sinya nga katulad kay Daniel sa una magtapas.
Ay, nang katagulangan sa mga tibabra, lain ba?
Oo, kag. Noon talaga maano sila, no? Grabe gid man sa una ya. Noong panahon, grabe yung mga tapasero.
Sa una ya bisa magkontras nga adlaw, babra.
Ay, yes. Medyo mabalagon, pero wala ka rin magawa eh. Talagang gagawin mo, tapson mo, gapasin mo. Pero sa baba, hindi naman masyadong mabalagon. Dito lang naman sa gitna. Doon sila sa, ano, sa kabila. Kasi salubong yung ano, pasalubong ang ano ng tubo. Eh, hindi sila pwede sa one way lang. Ang iba doon sa kabila, ang iba dito. Sige lang guys, bakas lang, bakas. Sipag at tiyaga daw ang puhunan eh. Para kumita. Kaya ayan. Ang kailangan mo'y sipag at tiyaga.
Guys. So, ganito lang ang hanapbuhay dito sa bukid. Yung mga lalaki, magagapas ng tubo. Minsan mayroon ding babae, pero yun yung tinatawag nila na limahan. Pagkatapos ng gapas ng tubo, magkukultibar na naman ng tubo. Kukultibo na naman tayo. Yun na naman ang ginatawag nga babae na naman ang dapat doon. Mga girls. Pero ngayon, mostly, panlalaking trabaho. Panlalaking hanapbuhay ang paggapas ng tubo. Pero mayroon talagang babae na magaling din naman mag-ano eh, gapas. Magaling din sila maggapas ng tubo. May babae rin talagang ano. O, sige na, guys. At baka mamaya hindi na nila magawa yung gagawin nila. Hindi na sila <clears throat> magiging mabilis dahil nakatutok na sila sa video. Wow, di talaga naman. Okay, guys. Bye for now, guys. Thank you for watching. Bukas na daw sila magkarga.